Kung malaman mo, magmula ngayon, kasama na si Ato sa mga pinaglalaban ko. Kung gusto mong umalis, umalis ka! Daba! Daba!
Ato, kunan mo! Kunan mo!
Kunan mo ako!
Hanip, bidang-bidang dating mo ah.
Anong ginagawa mo? Paano ba tatamaan yung kalaban? Bigay mo yung baril mo sa kanya.
Oh!
Huwag mo itutok sa akin yan! Pumutok kayo!
Paano ba? Eh kung tamaan si Diana!
Oo nga, no.
Wag! Bombo! Mapapatay mo mga kapatid ko at tatay ko!
Eh, kung ako mapatay nila.
I-hostage mo lang ako, please!
Oo nga, no. Dito ka! Please! Bilisan mo!
Bala, dali! Paano yan? Tatakutin lang natin.
O, sige, sige.
Okay? Sige. Angat! Aim!
Papa, wag! Wag!
Oh! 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 Diana, anong ginagawa mo dyan? Baba! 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 Baba, Diana!
Pa!
Lakasan mo yung boses mo.
Huwag kayo magpaputok, Papa!
Lakasan mo yung boses mo!
Pa, huwag kayo magpapaputok!
Lumayo kayo 100 miles! Kundi papatayin namin to! Bo, kung papatayin niya, mahal ko yan. Huwag kang maingay.
100 miles! 100 miles?
Papa, ang layo nun.
Baba, eh, nasa Maynila na tayo nun. Ano gagawin natin?
Ano? Ano?
Ah, huwag! Aalis kami! Sundalo hilaw! Aalis kami! Sige, huwag kami magpapaputok! Sige, aalis kami! Sige, alis!
Tara, tara, tara!
Alis! Sige, sige, lakad kayo!
Tagal mo! Please!
Abot na sa Maynila yun ah! 100 miles away! Ang layo nun! Maynila na yun! Papa, alam ko! Gago ba tayo? Sige, ikutan niyo sa kabila! Dali! Sundalong hilaw! Hilaw!
Bilisan niyo, aalis na tayo!
To, halika na, To! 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 May tama ka! To! To! Dadalhin kita sa ospital. To,
Paula. Paano yan? Mauna na ako. Yung mga tape na kinuha natin. Ingatan mo yun, ha? Magpapatunay na walang kasalanan si Bombo. Pag namatay ako, partner, sabi mo kay boss yung credits ko, ha? At least, ba, namatay ako. In line of duty.
Ikaw! Ikaw ang may kasalanan! Sabi ko nang bumaba na tayo! To stop this senseless killing!
Ano? Ano skinless? Kaibigan mo lang yung nawala sa'yo. Sa akin buong pamilya. Sasabihin mo sa akin huminto ako? May pinaglalaban ako.
Anong pinaglalaban mo? Ang pumatay ng tao? Masamang tao ka rin!
Masama na ako masama. Mapatay na ako mapatay. Pero sila nagpasama sa akin.
Ha, ganon? Bakit? May kasalanan ba sa'yo si Diana? Bakit mo siya pinahihirapan? Pumapatay ba siya ng tao? Kasalanan ba niyang naging anak siya ni Mariano Sison?
Eh yung asawa at anak ko, may kasalanan ba?
<laughs> Hindi ka na mahinto! Sige, patayin mo na silang lahat! Pati
Paula, gusto ko malaman mo. Magmula ngayon, kasama na si Ato sa mga pinaglalaban ko. Kung gusto mong umalis, umalis ka!